Eh malamang, nananalo ako. Dapat lang mag-celebrate kami ng mga kasama ko eh. Mga kaibigan ko.
Nananalo? Eh, mas lamang pa nga yung talo mo kesa sa panalo!
Alam mo ikaw, ang dami mong sinasabi eh. Konti na makakatihim sa akin eh.
Sige, subukan mo!
Talaga? Ha?
Ano? Sasaktan mo na naman kapatid ko? Kapal na mukha mo eh. Wala ka na trabaho. Ganyan pa mga pinag-aagawa mo?
Alam mo ikaw, pwede ba? Huwag kang makialam sa mag-asawa. At saka kapatid ka lang, wala kang karapatan.
Ikaw ang mas walang karapatan na saktan mo yung kapatid ko.
Alam nyo, tama na magsama kayo. Yung utak nyo, utak munggo. Ang liit!
Halika, pasok ka.
Ako, babe. Ang ganda naman ng bahay ng amo mo.
Oo nga, ibigatin talaga sila.
Alam mo, babe, ito yung bahay na pangarap ko para sa ating dalawa. Tsaka, pag naging mayaman tayo, dito rin tayo titira.
Naku, babe, huwag ka mag-alala. Pag nanalo ako sa loto, bibili rin ako ng ganitong klase ng bahay para sa atin.
Oo naman, tsaka huwag tayong mawala ng pag-asa. Alam mo naman, maraming yumayaman pagdating sa pagtataya sa loto, di ba?
Tama.
Ah, nga pala, babe. Saan na ba yung amo mo?
Ah, nagtatrabaho pa kasi siya eh. Pero huwag ka mag-alala. Ipapakilala kita mamaya. Malay mo, mabigyan ka rin ng trabaho, di ba? Ah, babe, maiwan muna kita dito ah. Isasampay ko lang yung mga nilabhan ko.
Sige, babe, pag may kailangan ka, tawag mo lang sa akin, ha?
Oo naman.
Ganda talaga ng bahay.
Chloe? Chloe! Chloe, ano ba? Nakapaghanda ka na ba ng pagkain natin? Babaeng to. My gosh. Sino ka? Anong ginagawa mo dito sa bahay? Paano ka nakapasok dito?
Good morning po, ma'am. Ako po yung asawa ni Chloe.
Asawa ni Chloe? Yung katulong ko?
Opo, ma'am.
In fairness naman sa'yo, ha? Wala ka namang ka-taste-taste. Gwapo ka naman. Matipuno. Macho. <laughs> Pero alam mo, Ang gwapo mo. Tsaka, alam mo ba, mag-isa lang ako dito sa bahay. Kasi, alam mo yun, wala akong partner. Gusto mo ba dito ka tumira? Pero, sa akin ka tatabi.
Ay, hindi po, ma'am. May asawa na po ako. Tsaka, ma'am, kaya ako pumunta dito para maghanap ng trabaho.
Ay, nako. Ano bang pakialam ko sa asawa mo? Tsaka isa pa, ano bang nagustuhan mo sa asawa mo? E di hamak na mas masarap pa ako dun eh. Tingnan mo yung itsura nun. Alam mo, kung gusto mo magbago yung buhay mo, andito naman ako eh. Pero kung ayaw mo malaman ng asawa mo, pwede naman patago. Patagong pasarap. Ayaw mo ba yan? Tsaka isa pa, alam mo, madami akong pera. Kayang-kaya kong ibigay lahat ng gusto mo. Gusto mo, bibigyan pa kita ng negosyo eh. Alam mo, sa panahon ngayon, hindi na uso yung mga hiya-hiya. Tularan mo rin yung iba dyan. Pumapatol. Kahit may mga asawa na sila o mga jowa na. Kasi naman, di ba, kaming mga bakla, na ibibigay namin lahat ng gusto nyo. Negosyo? Pera? Ari-arian? Kayang-kaya ko ibigay sa'yo yun. Kung gusto mo, mag-trip to Europe pa tayong dalawa eh.
Alam mo, ma'am, mahirap patanggihan yung offer niyo. Pero, mahirap din po na pagpalit ko po yung asawa ko.
Alam mo, pag-isipan mo yung offer ko. Kasi hindi ka naman mapapakain niyang pagmamahal mo eh. Lalong-lalo na, walang-wala yung partner mo.
Basta, ma'am, pag-isipan ko po.
Twinkle, twinkle, little star.
Ma'am, baka po makita tayo ng asawa ko.
Ano ka ba? Nasa taas yun. Tsaka maraming ginagawa. Pwede naman tayong may gawin dito eh. Kung gugustuhin mo.
Ah, ma'am? Ma'am? Ay, tamang-tama, nandito pala kayo. Ah, ma'am, gusto ko nga pala ipakilala sa'yo yung asawa ko, si Francis po.
Okay din, babe.
Tsaka kakatapos ko lang isampay lahat ng mga labahan.
Mabuti naman. O siya, sige. Nakilala ko na yung asawa mo. Sige, hayaan ko muna kayo mag-usap dito dalawa. Pagkatapos ha, ipapagawa pa ako sa'yo.
Opo, ma'am, masusunod po.
Kaya pala, babe. Ang bait pala ng amo mo.
Oo naman, mabait yun si ma'am, tsaka sobrang generous din.
Alam mo ba, binigyan ako ng trabaho dito.
Talaga? Anong trabaho naman?
Nagbantay ng bahay niya kasi wala daw siyang kasama eh.
Tamang-tama, edi magkasama tayo sa trabaho, di ba?
Kaya pala, babe, tapos ka na ba sa ginagawa mo?
Actually, kakatapos ko lang. Nasampay ko na lahat ng mga labahan eh. Pero sabi ni ma'am kanina, may iuutos pa daw siya.
Pwede ba iikot mo ko sa bahay na to?
Sige ba?
Ayan na! Times na na naman! Paldo! Ah.
Francis, ano na?
Chloe, nanalo ako. May pangkain na tayo.
Nanalo ka? Eh halos mabaon na nga ako sa utang eh. Kakatusto sa mga pangangailangan natin dito. Tapos ikaw? Wala kang ibang ginawa kundi magsugal ng magsugal. Hindi ka na naawa sa akin. Hindi mo man lang inisip na magtrabaho para tulungan ako. Para saan pa?
Bakit ba nagagalit ka? Ha? Hindi lang naman ako nakikinabang dito eh. Pag nananalo ako, nakikinabang din kayo.
Nakikinabang kami? Eh pinangiinom mo nga lang kasama yung mga kabarkada mo eh.
Eh malamang, nananalo ako. Dapat lang mag-celebrate kami ng makasama ko eh. Mga kaibigan ko.
Nananalo? Eh mas lamang pa nga yung talo mo kesa sa panalo!
Alam mo ikaw, ang dami mong sinasabi eh. Konti na makakatiyong sa akin eh.
Sige, subukan mo!
Talaga? Ha?
Ano? Sasaktan mo na naman kapatid ko? Kapal na mukha mo eh. Wala ka na ang trabaho. Ganyan pa mga pinag-aagawa mo?
Alam mo ikaw, pwede ba? Huwag kang makialam sa mag-asawa. Tsaka kapatid ka lang, wala kang karapatan.
Ikaw ang mas walang karapatan na saktan mo yung kapatid ko.
Alam nyo, tama na magsama kayo. Yung utak nyo, utak munggo. Ang liit!
Ikaw naman kasi ate eh. Bakit naman kasi hinahayaan mo saktan ka ng asawa mo eh?
Eh, wala akong magagawa. Napangasawa ko na eh.
Eh, kasi hirap siya ate. Nung una pa lang, sinabihan na kita na madugan yung lalaking yun. Pero di ka nakinig sa akin.
Eh, mabait naman yun si Francis. Sadyang nagkaroon lang talaga kami ng pagtatalo ngayon.
Kung mabait yan, hindi ka niya laging sinasaktan. Eh ate, ewan ko sa'yo. Hanggang ngayon, pinagtatanggol mo pa rin yung lalaking yan.
Sarap talaga ng buhay ko dito. Ah, ma'am. Uminom po muna kayo.
Cheers.
Alam mo, ma'am, maraming maraming salamat po ah. Kasi pinatuloy niyo ako sa bahay niyo.
Sabi ko naman kasi sa'yo, di ba? Ako nang piliin mo. Kasi wala ka namang mapapala dun sa asawa mo eh. Tingnan mo yung magiging buhay mo dito. Magiging buhay prinsipe ka. Habang ako naman yung prinsesa mo. Tsaka huwag ka mag-alala. Kasi lahat ng mga pangangailangan mo, ibibigay ko sa'yo. Yung mga pangangailangan mo na hindi kayang ibigay ng asawa mo, kayang-kaya kong ibigay yun. O siya, sige. Ay! By the way, meron nga pala akong regalo para sa'yo.
Talaga po.
Look!
Naku, ma'am. Mahal po yan. Yan po ba yung iPhone 17?
Ay nako, iPhone 18 to.
Ay, lumabas na pala.
Ayan, para sa'yo yan. Binili ko lang. Binili ko yan sa may Green Hills, fully paid, cash.
Ah, ma'am. Medyo nakakaya po.
Ay naku, huwag ka mahiya. Tsaka ka na mahiya pagbibigyan pa kita ng another iPhone. Ano, masaya ka ba?
Opo, ma'am.
At dahil dyan, kailangan nating i-celebrate yung relationship nating dalawa. For the victory.
Naku, ma'am. Napakamahal na po ng alak na bili niyo.
Ay nako, alam mo naman di ba, kayang-kaya kong bilhin lahat. Ayun.
Pampainit pa to.
Pampainit ng katawan. Cheers!
So, tama nga ang hinala ko. Kaya naman pala hindi ka umuuwi sa bahay kasi may bago ka ng inuuwian. At ikaw naman, Ma'am Marimar. Ang taas ng respeto ko sa'yo. Tapos ano? Mga agaw ka lang ng asawa ng may asawa.
Seriously? Tingnan mo nga yung itsura mo. Compare sa itsura ko. Di ba hamak na mas lamang ako kaysa sa'yo? Bakit? May pera ka ba? Eh di ba isang hamak na utusan at alila ka lang naman dito sa bahay ko? Kaya tingin mo, may lalaki kayong magstay sa'yo. Huwag kang ilusyonada. Alam mo ikaw, kaya ka pinagpalit ng asawa mo kasi wala kang silbi. Wala kang kwenta kasi wala kang datong.
Mas wala kayong kwenta at higit sa lahat, ikaw yung walang silbi. Ano to, Francis? Pagkatapos ng lahat ng sakripisyo ko para sa atin, ito lang yung igaganti mo?
Can you please shut up?
Hindi ako magsha-shut up dito.
Tumigil ka na! Ano sa tingin mo? Babalik pa ako sa'yo? Hoy, Chloe. Masaya na ako kay Marimar. Sa tingin mo, pagtsatsagaan pa kita?
Oo, masaya ka dahil ikaw ay isang hamak na gold digger. Tama nga naman. Isang bakla na obsessed sa lalaki at isang lalaki na obsessed sa pera.
Tumigil ka. Wala kang karapatang sabihin sa akin yan. Amo mo ko at utusan lang kita. Alam mo ikaw, simula sa araw na to, tanggal ka na sa trabaho mo at makakaalis ka na sa bahay ko.
Talaga! Hindi ko kayo kayang tagalan.
Alam mo, you're nothing. Pero second point, trying hard. Joke lang. Umalis ka na sa bahay, baka gusto mo, kalad ka rin pa kita. Umalis ka na kasi wala kang kwenta at wala kang silbi.
Eto lang yung tatandaan ninyong dalawa. Kakarmahin din kayo!
Ah, ma'am. Pasensya na po kayo sa ex ko ah. Pati kayo nadamay.
Alam mo, Francis, tama lang yung naging desisyon mo. Hinding-hindi mo pagsisisihan to. Cheers! <laughs>
Ate! Ate!
Oh, anyari sa'yo?
Ate, yung number na tinatay mo sa loto! Ate, tumama ka!
Totoo ba?
Ay, hindi, te. Malamang, te, totoo!
Ah! Mayaman na ako, Jeboy! Magkakamansya na tayo! Oh my God!
Sabi ko naman sa'yo, ate, huwag mong papabayaan yung number mo na lagi mo tinatayan. Nga pala, ate. Balita ko, naghihirap na yung amo mo tsaka yung ex mo, ah. Tsaka, binibenta na nga yung bahay.
Talaga ba? Pag kinakarma nga naman eh, no? <laughs> Di bale, may naisip ako.
Miss Francis, ano na? Ano na yung ginagawa mo? Hindi ito yung buhay na inaasahan ko. Ano nangyari sa... Alam mo, kasalanan ko ito lahat eh kung bakit ay naghihirap ngayon. Tingnan mo, pati itong bahay. Alam mo, Francis, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko sa'yo, ha? Hindi ko gusto maging mahirap. Ayoko bumalik sa ganon. Ang dami-dami ko nang pinagdaanan sa buhay. Tapos pati itong bahay natin. Ibebenta pa.
Pwede ba? Tumahimik ka nga. So sa akin mo lang lahat sinisisi.
Eh bakit hindi, ha? Alam mo, simula nung dumating ka sa buhay ko, nagka-leche-leche na lahat! Pati yung mga negosyo ko!
Eh, kasalanan mo rin naman. Nang dahil sa'yo, kaya kami naghiwalay ni Chloe. Kung di mo sana ako nilandi eh. Hanggang ngayon, magkasama pa kami.
Kasalanan ko bang nagpalandi ka naman? Alam mo, ikaw nagsisisi talaga ako kung bakit nakilala pa kita! Buong buhay ko, alam mo ba? Ang laki-laki ng pinuhunan ko sa mga negosyo ko, pati dito sa bahay ko, tapos mawawala na lang ng parang bula?
Pwede ba? Huwag mo nang problemahin yun. Pag nagbayad ng buyer, saka tayo magsisimula ulit.
Alam mo, ikaw talaga yung salot sa buhay ko eh. Sana hindi na lang kita nakilala. Sana hindi ka na lang dumating sa buhay ko!
Tama na! Ano mo sinasabi?
Ay!
Chloe?
Sandali. Kilala kita. Chloe?
Ako nga.
Anong ginagawa mo dito, ha? Tsaka, sino yan? Anong ginagawa niyo dito? Tsaka, bakit nang bigla yung aura mo?
Nako naman, Marimar, tinatanong pa ba yan? Ako lang naman ang buyer ng bahay mo.
Ano?
Ano?
Nagpapatawa ka ba, ha? Paano ikaw? Isang hamak na utusan lang naman kita dito!
Oo, dati.
Alipin!
Dati, alipin niyo siya. Pero ngayon, hindi na. Ayun o. Ayun yung patunay na si ate ang bumili nitong bahay niyo.
Paano nangyari yon?
Katulad ng sinabi ko sa'yo, Marimar, Francis, bilog ang mundo.
Hindi. Hindi ako aalis dito sa bahay ko. Ayoko! Ano? Yung bahay ko mapupunta lang sa'yo? Hindi ako papayag! Francis, gumawa ka na paraan! Hindi ako papayag na yung bahay ko mapupunta lang sa utusan na yan!
Teka lang, Marimar! So ano? Mas pipiliin mo pa? Makulong tayo? Di ba baon tayo sa utang? Mag-isip ka nga.
Kasalanan mo to! Eh! Kasalanan mo to!
Ha?
Hoy, kung mag-aaway kayo, doon na lang sa labas. Kasi malas yan dito sa bahay ng ate ko.
Hindi ako aalis dito.
Eh kung ayaw mo naman pala, eh di tatawag na akong pulis, ate.
Ayoko.
Ah, hindi na po.
Wait lang.
Ako na pong bahala.
Francis! Ayoko! Dito lang ako sa bahay ko! Wala akong matutuluyan. Paano na tayo na ito?
Tara na.
Ayoko! Ah! Ayoko! Francis! Ah!